Hello guys, magandang tanghali po. Ayan po ang aming rabbit oh. Babae at saka lalaki. Ayan. Si Maldita at saka si Maldito. Hello, hello sa inyo. Hello, hello, hello. Ayan si Maldita, si Maldito. Wala kayong tubig. Oh, wala na kayong tubig. Wala rin silang pagkain. Hello, Maldito, Maldita. Oh, ito talaga si Maldito. Ayaw magpahawak. Ito guys, si Maldito. Saka yung isa, si Maldita. Ito si Yellow West. Ito si Brown at saka si White. Yan guys. Oh, gutom na sila guys. Gutom. Maldito, Maldito. Ito si Maldita. Ah, dyan na kayo, dyan na kayo. Bye-bye, bye-bye.